Dok, lagi na lang kinakalbo yung alaga kong Shih Tzu, yung alaga kong Poodle, o once na pinapag-groom. Ang tatamad ng mga groomers. Kung hindi nagpapasuklay at hindi sanay sa suklay ang inyong mga alaga, then this will happen. Their fur, their coat will become matted. Ito yung mga buhol-buhol at mga kapal na balahibo and will end up kapag pinagroom nyo, sila yung kinakalbo. Hindi pwede yung mga puppy cut, bear cut, bibilugin, kung matted ang kanilang fur. Hindi dahil lazy or tinatamad yung mga groomers, mas pabor pa nga yan sa inyong mga alaga. Dahil yung mga matted fur na yan ay hindi lang dahil sa kanilang physical appearance. And once sa kinalbo, tinanggal yung matted fur na yan, akala nyo, nasugatan na sila, sinaktan na sila ng mga groomer, pero hindi. Nagkakaroon ng hotspot, skin irritation, skin infection kapag sila ay matted fur. Katulad ng mga bacteria or fungal infection, as well as parasites such as fleas, ticks, na akala natin wala silang mga kuto, garapata, yun pala, nasa ilalim ng matted fur na yan. So being a fur parent ay dapat maging responsible kayo sa mga needs. The only way to prevent na maging matted fur ang inyong mga alaga ay regularly brushing. Dapat nadadry niyo sila fully. Kung if necessary, you can provide blower to prevent unwanted skin complications. Yun lang, follow for more tips.